Hello, magandang buhay mga ka-vloggers. Sa JUN ABUCAL YouTube channel po ito. Kung bago po kayo sa aking channel, touch all the bell para updated kayo kay YouTube sa ating mga bagong videos. Malunggay o tinatawag nating moringa. Mayaman ito sa protina. Natural breast milk enhancer din to mga ka-vloggers. At meron tong antioxidant at amino acid. At 25 times na meron tong irons at tulad po ng peanuts. Meron din tong potassium 15 times at saka ang calcium niya ay 25 times tulad po ng peanuts at kagaya nga po ng calcium at saging. Mayaman po ito sa bitamina at sustansya. Gamot ito sa iba't ibang uri ng mga sakit tulad po ng ulcer. Gamot ito sa ating ulcer. Pwede po itong tinatawag nating superfood at marami sa benepisyo sa ating katawan. Gamot din to sa ating depresyon na lalong-lalo na hindi nakakatulog. At mayaman po ito sa sustansya at amino acid at vitamina. Gamot sa ulcer, mayaman din ito sa fiber, gamot din ito sa sore throat, mabisa lalo na mga ugat. Gamot din ito sa ating hypertension at nakatutulong sa pagpababa ng ating mataas na presyon kasi nga po ito ay mayaman sa potassium at iocyanide at amino amenia, I mean yung anemia ay ito'y gamot din. Nakakapag-absorb po ito ng mataas na iron. Sa mga sugat ay ito'y lalong-lalong gamot, yung pong ugat at katas nito. Sa ating rayuma, na ito meron po itong necessitative at gamot din ito sa asthma, uhika, na at meron itong alkaloid. Sa mga allergies, ito ay gamot din. At sa mga bulati, lalong-lalo sa mga bata. At mayaman ito sa nutrisyon at sa mga malnourished, lalong-lalo sa mga menopause. At hirap po sa pagtulog, lalong-lalo sa pagdating ng kanyang buwanang dalaw. At ito ay makagagamot din sa ating cancer. At meron itong pancreatic cell, pampataas ng ating pancreatic cells. Lalong-lalo na po yung buto, dahon at ugat. Pampapayat din ito mga ka-vloggers at nakakatunaw ng metabolism dahil mayaman ito sa high-tech ito sa fiber. Mayaman din ito sa amino acid at nakakatibay ng cell development, lalong-lalo na sa ating digestive problem at saka hyperacidity, ulcer. At pampaganda ni buhok mga ka-vloggers, at dahil nga ito ay mayaman sa vitamina at amino acid at keratin na nakapagpapabilis humaba at pampaganda ng mga buhok. Hanggang sa muli sa JUN ABUCAL YouTube channel, patuloy niyo lang pong subaybayan ang aking mga iba't ibang vlogs at marami pong salamat at mabuhay po kayo. Shoutout sa aking mga viewers at sa aking mga followers.